Magandang tatalakay natin sa ngayon ay isang bagay na lagi kong binabanggit, yung kaharian ng Diyos, gobyerno ng Diyos. Na sinasabi ko na malapit nang darating yan, para isakatuparan na yung Apocalypse 21:4 na gustong-gusto nating lahat. At napatibay tayo ng sabihin ng Diyos sa 21:5, isulat mo dahil ang salitang ito ay tapat at totoo. Kaya nangako ay makapangyarihan sa lahat. Nagpakilala kay Moises sa Exodus 6:2 na sinabi ng Diyos kay Moises, ako si Jehovah. At sa 3:6-3, makapangyarihan sa lahat. Kaya kayang isagawa ng nakaupo sa trono, yung nasa 21:4. At gaya ng sinabi ko, isasagawa ng Diyos yon sa magitan ng kaharian ng Diyos. Kaya ang kaharian ng Diyos, naipaliwanag ka na, ito ang papalit sa lahat ng iba pang gobyerno at gagamitin ito ng Diyos. Gagamitin niya ito para papangyarihan ang kalooban niya. Kalooban niya na makita tayong maligaya, payapa, panatag, maginhawa. Hindi kayang igawa sa katuparan niya ng mga gobyerno ng tao. <clears throat> Kaya naging uso ngayon ang issue ng korupsyon na <laughs> iniimbestigahan doon sa Senado. At sa buong daigdig, meron din ganyan. Kaya ang kaharian ng Diyos na ito, no, ito ang uri ng gobyerno na pagkakaisahin nito ang lahat ng mga tao sa buong mundo. Kaya pagkakaisahin niya ang lahat ng mga tao sa buong mundo, at bago niyan, darating muna yung binanggit sa Daniel 2:44. Sinabi din dito sa Daniel 2:44, sa panahon ng mga haring iyon, ang Diyos ng langit ay magtatatag ng isang kaharian at hindi mawawasak magpakailanman. At ang kahariang ito ay hindi ibibigay sa ibang bayan. Dudurugin ito at wawakasan ang lahat ng kahariang iyon, at ito lang ang mananatili magpakailanman. So, ano ang ipinakikita ng teksto? Dating panahon na alisin ng kaharian ng Diyos ang lahat ng gobyerno ng tao. At sa Mateo 6:9-10, gaya na sinabi ko na, matagal natin yung hinihiling, dumating nawa ang kaharian mo, mangyari nawa ang kalooban mo, paano sa langit, dito rin sa lupa. Kaya ang kalooban ng Diyos, yung nasa Apocalypse 21:4. Alisin niya ang kamatayan at ang mga sanhi ng kamatayan, digmaan, likas na sakuna, bagyo, lindol, wildfire, pagbaha, landslide, <clears throat> storm surge. Lahat ng ito, alisin ng Diyos yan. Wala na rin magkakasakit, wala na rin tatanda, wala na rin mamamatay. So, yan yung kalooban ng Diyos na isasagawa ng kaharian ng Diyos. At doon sa Mateo 24:14, ipinangangaral ito sa buong mundo. Mateo 24:14. Ipinangangaral yan ng lahat ng mga lingkod ng Diyos na at tagasunod ni Jesus. Mateo 24:14. Kasi sinabi ni Jesus, Sa 24:14 ng Mateo, at ang mabuting balitang ito tungkol sa kaharian ay ipangangaral sa buong lupa, no? Para marinig ng lahat ng bansa. Kaya sa bawat bansa yan, saan man kayo man nakatira ngayon, may nangangaral ng mabuting balita ng kaharian, ng gobyerno ng Diyos na darating para sa katuparan niyang gusto ng Diyos. At kung ituloy natin pagbasa, at pagkatapos nito ay darating ang wakas. Wakas hindi ng mundo. Ecclesiastes 1:4, hindi wakas ito ng lupa. Ang lupa ay mananatili magpakailanman. Wakas ito ng masamang sistema ngayon, masamang kalagayan ngayon, masamang taong namamahala sa kanilang kapwa sa ikapipinsala. Wakas nila. Kaya yan ang sinabi ng Biblia. Siyempre, kapag may isang kaharian o gobyerno, mayroong namamahala. Ang inilagay ng Diyos, inatasan ng Diyos na Jehovah, ay si Hesu Kristo para maging hari sa kanyang kaharian. So, yan ay binanggit sa Apocalypse 11:15. Basahin na sa Apocalypse 11:15, ganitong sinabi, hinipan ng ikapitong anghel ang trumpeta niya at may malalakas na tinig sa langit na nagsasabi, ang kaharian ng sanglibutan ay nagiging kaharian ng ating Panginoon at ng kanyang Kristo, at maghahari siya magpakailanman. Yung kaharian ng ating Panginoon, ng Diyos na Jehovah at ng kanyang Kristo, at maghahari siya magpakailanman. So, si Jesus ay nilagay ng Diyos na magiging hari. Naitanong natin, bakit kaya karapat-dapat si Jesus na magiging hari? Well, ganito ang description ng Biblia tungkol kay Jesus. Yan ay ginaya niya lang din sa kanyang makalangit na Ama. Kasi ganito din ang damdamin, saloobin, personalidad ng kanyang Ama. Ano sinabi sinabi ng Biblia tungkol kay Jesus? Matthew 11:28-30. Lumapit kayo sa akin, lahat kayo na napagod at nabibigatan. Pagiginhawahin ko kayo. Pasanin ninyo ang pamato ko at matuto kayo sa akin. Bakit kaya? Dahil ako ay mahinahon, mapagpapakumbaba, at magiginhawahan kayo. Dahil ang pamato ko ay madaling dalhin at ang pasan ko ay magaan. So anong sinabi ng Biblia? Maliwanag dito na si Jesus ay isang mahinahon, mapagpapakumbaba, kaya nakagiginhawa na lapitan. Di ba napakagandang leader yan? Napakagandang hari yan. Ngayon, may binanggit pa ng Biblia kung bakit si Jesus ay karapat-dapat maging hari. Mahinahon, mapagpakumbaba siya. Pero yung damdamin niya sa mga nahihirapan, tingnan niyo. Marcos chapter 1 verse 40 to 42.
So ano yung sinabi ng Marcos 1:40-42? Sinabi rito, may lumapit din sa kanya na isang ketongin na nakaluhod pa itong nagmamakaawa sa kanya. Nakaluhod pa, nagmamakaawa ang ketongin na ito. Siyempre, pag naisip mong ketongin, talagang kawawa ito, no? Kaawa-awa. No? Ketongin, pinandidirian ka ng mga tao, nilalayuan ka. Talagang gusto mo na talagang gumaling. Ayan, oh. Anong sabi niya? Sabi niya kay Jesus, kung gugustuhin mo lang, mapapagaling mo ako. Kung gusto lang daw ni Jesus, mapapagaling siya. Nagmamakaawa na siya kay Jesus dito. Ano nadama ni Jesus? Lumayo ba si Jesus sa kanya? Eh, nakakadiri ka. Ang dami mong ketong. Nagtuklop-tuklop ng mga balat mo. Ganun ba? Hindi. Basahin natin ang karugtong na sinabi ng Marcos 1:41. Sabi rito, naawa siya, hinipo ang lalaki. Isipin mo lang sa lipandiri. Sa awa niya, hinipo niya. Binigyan, kumalma tiyak yung lalaking iyon. Na dami niyang langib-langib, sugat-sugat sa kamay, katawan. Tapos hinipo siya ni Jesus. Ang iba nga, lumalayo eh. Nandidiri. Mayroon nga dito nagkaroon ng FMD. Daming galos-galos, sugat-sugat. Diba? Nakakadiri yun kasi mahawaan ka. Pero si Jesus hindi natakot mahawaan, oh. Sa 41, naawa siya, tinipo ang lalaki at sinabi niya, gusto ko. Gusto ko. Ganda, ang ganda pananalita ni Jesus, ano? Gusto ko, gumaling ka. Di ba? Yan din ang damdamin ni Jesus sa lahat ng may sakit ngayon. Gusto ko, gumaling ka. Kaya kung ikaw ay nakakaranas ngayon ng karamdaman na pinahihirapan ka sa ngayon, minsan nga may karamdaman na parang imposible nang gumaling. Pero huwag kayong mag-alala. Sabi ni Jesus diyan, oh, gusto ko gumaling ka. Ano ang nangyari sa 42? Nawala agad ang ketong ng lalaki at siya ay naging malinis. Ayan, ulat sa Biblia. Kaya si Jesus isang napakamaawaing leader. Gustong-gusto natin siya magiging hari dahil siya ay mahinahon at mapagpapakumbaba. Gusto natin siya magiging hari o leader. Di ba nakakapagpapatibay yan sa ating pananampalataya?
At alam niyo ba na makapangyarihan ang ating Panginoon Jesus, kaya niyang matulungan ang mga tao habang namamahala siya mula sa langit. Pansinin, pagkatapos na siya ay buhay muli, umakyat si Jesus sa langit at umupo sa kanan ni Jehovah para maghintay. Kaya nung siya ay binuhay muli, naghintay pa muna siya. Sinabi ng Hebreo 10:12-13, ganito ang paglalarawan. Pero ang taong ito, si Jesus, ay nag-alay ng isang handog para sa kasalanan at ang bisa nito ay walang hanggan at umupo siya sa kanan ng Diyos. At mula roon ay naghintay siya hanggang ang mga kaaway niya ay gawing tungtungan ng mga paa niya. Kaya nung siya buhay muli, noong unang siglo, umakyat siya sa langit, naghintay siya ng pagkakataon. Kasi hindi pa panahon yun. Hanggang sa ang mga kaaway niya ay gawing tungtungan ng paa niya. Ito yung pag inalis na, binigyan ng hudyat ang Diyos, naalisin na ang lahat ng gobyerno ng tao. Kasi napatunayan niyang hindi kayang isakatuparan ng gobyerno ng tao ang gusto niyang Diyos. Makita sa mga tao, maligaya, panatag, payapa, maginhawa. Apat na yan, di kayang gawin ng gobyerno ng tao sa lahat ng kanyang nasasakupan. Hirap talaga sa ngayon. Kaya si Jesus lang ang kayang makagawa niya. At nang maglaon, si Jesus ay binigyan ng Diyos ng kapangyarihan para magsimula na siya na mamamahala. Mababasa natin sa Daniel 7:13-14 yan. Daniel 7:13-14 ay sinabi diyan, ito yung pangitain sa hinaharap na kapag binigyan na ng Diyos si Jesus ng kapangyarihan para isagawa na ang kalooban niya, paano sa langit, dito rin sa lupa. Na makita tayong perpekto at nakatira sa isang maalwang kalagayan, sa isang paraisong lupa. Ito yon sinabi ng Biblia sa pangitain ni Daniel sa Daniel 7:13-14. Pagkatapos may nakita pa ako sa mga pangitain ko nung gabi. Dumarating ang isang gaya ng anak ng tao. O, ang tinukoy dito si Jesus, anak ng tao. Kasi hindi siya nagkatawang tao, ipinanganak talaga siya ng bilang tao. Siya yun, yung isinugo dito sa lupa. Mula sa espiritung kalagayan, nilipat ng Diyos ang kanyang buhay doon sa sinapupunan ni Maria at doon siya lumaki at ipinanganak bilang tao. Nakita ko ang isang gaya ng anak ng tao na kasama ng mga ulap sa langit at pinayagan siyang lumapit sa sinauna sa mga araw. Eh, sino ba yung mas nauna pa sa araw? Di ang Diyos na Jehovah. Aba, kapangyarihan sa lahat. Ito yung nagsabi kay Moises sa Exodus 6:2.
Sinabi ng Diyos kay Moises, ako si Jehovah. Si Jehovah ang sinauna sa araw na inilapit si Jesus. At sinabi ito, at dinala niya siya sa harap niya. Anong ginawa ng Diyos na Jehovah? Ang sinauna sa araw. At binigyan siya ng otoridad na mamamahala ng karangalan at isang kaharian para paglingkuran siya ng lahat ng bayan, bansa at iba't ibang wika. Kasi ito sa lupa yan. Walang bansa, iba't ibang wika doon. Dito yan sa lupa. No? Sa lahat ng bayan, bansa. Dito lang yan, mayroong bansa at bayan. Ang pamamahala niya ay walang hanggan. Hindi ito magwawakas at hindi mawawasak ang kaharian niya. Kaya si Jesus, binigyan siya ng kapangyarihan mamamahala para isakatuparan yung kalooban ng Diyos paano sa langit, dito rin sa lupa. Pero gaya ng binanggit ko na, may sinabi ang Biblia na may kasama si Jesus. Gaya ngayon, ang presidente hindi niya kayang pamahalaan ang buong Pilipinas. Kaya mayroon siyang mga gobernador, congressman, mayroong mga mayor, may barangay captain. Di ba? Mayroon siyang katulong na mamahala. Kasi hindi niya kaya yan. <laughs> Mula sa Malacanang, mamamahala siya mag-isang ganyan. Ay, hindi kaya. Kaya sa Jesus, ganun din. Isang grupo na tinatawag na banal na bayan ang mamamahala kasama ni Jesus sa langit. At yan nasa Daniel 7:27. Basahin natin. Daniel 7:27. At ang kaharian at ang pamamahala at ang karangalan ng mga kaharian sa ibabaw ng buong lupa, sa ibabaw ng buong lupa, ay ibinigay sa banal na bayan ng kadakila-dakilaan. Ang kaharian nila, kasama na si Jesus, ang kaharian nila ay walang hanggan at ang lahat ng pamahalaan ay maglilingkod at susunod sa kanila. Kaya niyan sinabi, may kasama si Jesus. Ang mga unang pinili para mapabilang sa banal na bayang iyan ay ang tapat na mga apostol ni Jesus. Pero hanggang sa ngayon, pumili pa rin si Jehovah hanggang ngayon ng tapat na mga lalaki at babae na mapapabilang sa kanyang banal na bayan. Gaya ni Jesus, sila ay bubuhay muli na may espiritong katawan. At yan ay may bilang na 144,000. Kung basahin natin ang Juan 14:1-3, ay ganitong sinabi. Sinabi rito, huwag mabagabag ang mga puso ninyo. Manampalataya kayo sa Diyos. Manampalataya rin kayo sa akin. Juan 14:1-3. Maraming tirahan sa bahay ng ama ko. Kung hindi ay sinabi ko sana sa inyo.
Pero ngayon, aalis ako para maghanda ng lugar para sa inyo. At pag nakaalis ako, makapaghanda ng lugar para sa inyo, babalik ako. I shall return at isasama ko kayo sa aking bahay para kung nasaan ako ay nandoon din kayo. 14:1-3. So may makasama talaga si Jesus. At sabi diyan sa 15:42 to 44, Unang Korinto 15:42 to 44, sabi diyan, gayon din ang pagkabuhay muli ng mga patay, ang inihasik ay katawang nabubulok, pero ang ibabangon ay katawang hindi nabubulok. Wala itong karangalan ng ihasik, pero maluwalhati kapag ibinangon. Mahina ito ng ihasik, pero makapangyarihan kapag ibinangon. Pisikal na katawan ito ng ihasik, pero espiritung katawan kapag ibinangon. Kung may pisikal na katawan, mayroon ding espiritong katawan. Ay bibigyan sila ng katawang espiritu. Kaya ang tawag na Jesus diyan sa Lucas 12:32, munting kawan. Bakit munti? Kasi kung ihambing ito sa bilyon-bilyong tao, kunti lang. Ayon diyan sa Apocalypse sa 14:1, at nakita ko ang kordero na nakatayo sa bundok Sion at may kasama siyang 144,000 na may pangalan niya, pangalan ng kanyang ama na nakasulat sa noo nila. So, 144,000 ang bilang, pamamahalaan nila ang lupa kasama ni Jesus. At gaya ng binanggit ko na, doon sa Revelation chapter 5 verse 10, tingnan natin, lupa ang kanilang pamamahalaan, no, sa ibabaw ng lupa. Hindi sila maghari-harian doon, may hari na doon na walang hanggan, si Jehovah. So sabi rito, yung 144,000 na yon sa binanggit natin na sila nakakaalam ng awit na yon. Sabi rito, at umawit silang isang bagong awit sa Apocalypse 5:9. Ikaw ang karapat-dapat kumuha sa balumbon at magbukas nito. Dahil ikaw ay pinatay, tinukoy sa Jesus. At sa magitan ng dugo mo ay bumili ka ng mga tao para sa Diyos. Mula sa bawat tribo, wika, bansa, bayan. Yung 144,000 tinukoy. At ginawa mo silang isang kaharian, mga saserdote ng ating Diyos. At pamamahalaan nila ang lupa. Lupa bilang mga hari. So maging katulong sila ni Jesus sa pamamahala dito sa lupa. So ang kaharian ng Diyos, yan ay tunay na gobyerno na may hari na mamahala. Kaya isip-isipin na, sinarap kapag mahala si Jesus bilang presidente, wika nga sa buong daigdig. <laughs> At may kasama siyang mga 144,000 mamahala. Bibigay ng instruksyon kung anong dapat gawin. Di ba kaganda noon? Kasi mga ito, 144,000, tapat hanggang kamatayan ito. Mas piliin pa nilang mamatay kaysa ikompromiso ang pananampalataya sa Diyos. Mas piliin pa nilang Mawala ang kanilang buhay, mawala ang kanilang mga ari-arian kaysa makipagkompromiso sa Diyos. At banal ito. Lubusang iniiwasan ang unang Korinto 6:9. Kaya yung mga nag-umaasang pupunta sa langit, mag-isip-isip. Bagaman totoo na nagpapatawad ang Diyos at huhugasan niya sa pamamagitan ng dugo ni Jesus, pero ang Diyos ang pumipili kung sino ang karapat-dapat doon. Nababasa ng Diyos ang puso. Hindi natin pwedeng lokohin ito. May isang leader ng isang reliyon, nagtuturo siya, ang galing ng turo. Pero sa kanyang pamumuhay pala, mayroon siya ay nakikiapid, nangangalunya, naglalasing, nagmumura. Kitang-kita ng Diyos yan. Kitang-kita ng Diyos yan. Ikalawang Kronikas 16:9. Kitang-kita niya. Nababasa din ng Diyos ang puso. Kaya, magandang bagay. Ang Diyos ang pumipili ng 144,000 kasama ni Jesus, mahala sila sa ibabaw ng lupa. Para isakatuparan ngayon, ang matagal na nating hinihiling sa panalangin. Dumating nawa ang kaharian mo. Dumating nawa ang gobyerno mo. Gobyerno kasi yun. Mangyari nawa ang kalooban mo, paano sa langit, dito rin sa lupa. So ang kaharian ng Diyos, tunay na gobyerno. At ng mga mahuhusay na leader ito, hindi ito corrupt <laughs> ng mga leader. Isipin mo lang yan. Maraming salamat sa inyo. Naway nakinabang kayo. So yung hindi pa nakapag-follow, pwede kayo mag-tap kung gusto nyo lang. Hindi ko naman kayo pinipili. Kung gusto nyo masubaybayan ang iba pang mga ipopost ko. Pero pinahalagan ko na yung pakikinig, paglalaan ng panahon. At gaya na sinabi ko na, kung gusto nyo mag-aral ng Biblia, libre, may kumakatok sa inyong bahay. Kung may kumatok yung mga saksi ni Jehovah, tanggapin nyo. Sabihin nyo, gusto nyo mag-aral ng Biblia, libre yan. Sa kumbinyenteng oras at araw ninyo. At hindi rin mahaba yun, 10 to 15 minutes kung gusto mo. Kung gusto nyo mahaba din, nasa inyong dalawa. Mag-usap kayo. At sa mga wala naman, punta kayo sa jw.org kasi may online live, online free Bible study dito. 1,000 na wika yan. Kaya pwede sila mag-assign ng mga tao na may wika kagaya mo, gusto mag-aral ng Biblia. Kaya hinihimok ko kayo mag-aral ng Biblia. Ito, patikim ko lang ito na aking ginawa para magkaroon kayo ng idea. Maraming salamat ulit sa inyo. Nalaman natin ngayon ang kaharian ng Diyos. Tunay na gobyerno yan. Ang tanging maaasahan natin na makapagsasakatuparan na gustong-gusto ng Diyos sa pasimula pa lang, kina Adan at Eva. Makita ang lahat ng tao na maligaya, payapa, panatag at maginhawa. Magandang araw sa inyo.